Kung yung issue na nang feel, hiyot, know, just go nakakapanghina. oo, oo, oh, oh, kung ikaw ay mahirap at nagbayad ka ng, ng maayos sa PhilHealth, at hinulugan mo yun. Pag ng... nabalitaan mo yung ginawa sa PhilHealth, mamamatay ka agad. Uh -huh. Pero yung magnakaw ka pa lang, ang sama na nun. Oh, oh. Pero yung magnakaw ka sa mahirap at sa mga may karamdaman, grabing kadimonyohan oh, oh. yun. At yung kadimonyohan yun na yan, hindi na kayo magdudusa, pati mga kaapu-apuhan yung magdudusa sa ginawa nyo, mga walang yaka yun. Tsaka isipin mo, di ba, paano ka nakatulog na alam mong kinuha mo yun sa pera ng mga tao? mga adik

Ihold nyo muna ang mga sakit nyo. Hindi tayo pwedeng magkasakit sa panahong ito. Bakit? Naka-zero budget ang PhilHealth. Uh, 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 Ikaw na kinakaltasan monthly, hindi mo mapapakinabangan ang PhilHealth mo. Ngayon, oh kapag nangilangan ka ng medical God. assistance, ang mangyayari, pupunta ka sa barangay ninyo at mangihingi kayo ng indigency, tapos lalapit kayo sa mga opisyal na tatakbo para sa 2025. What? Hindi mo na nagamit ng matino ang PhilHealth mo, nagkaroon ka pa ng utang na loob sa mga buwayang to. Ano ba sinusulong ng AKAP? Mas ba't hindi pa ba sa pangangailangan pang kalusugan? Hanggang ngayon, isang nakapibigil katahimikan pa rin ang sagot ni Marcos Jr. si isyo ng umunay paggamit niya ng iligal na droga. Kahit nga ang mismong pamilya niya, hindi siya tuwirang may pagtanggol sa isyong ito. What? Sa viral video na inilabas ng online political commentator na si Maharlika, kitang-kita ang kamukha ni Marcos Jr. na humihit-hit ng white powdery substance. Oh, no! Si Cathy Binag na-exporter di umano ni dating congressman Tony Boy Florendo. E binanyag naman kay Maharlika ang manoy mga drug session ni Marcos Jr. Wow. Sinasabi na mga drug user ay praning, balisa at wala sa tamang pag-iisip. Kaya oh, no. daw sirain ng isang drug addict na pangulo ang bansa. I went to Dr. Google, WebMD, and according to this regarding cocaine addiction, ang nakalagay po dito is if you are a long time user, it might cause long term changes in brain chemistry. Oh, no! And it will make it harder for you to think, sleep, pay attention, remember things, and make decisions. Oh, no! And reaction time may be slower. Hindi oh, maliit na bagay ang cocaine addiction, Mr. President, kung sakaling meron kang ganyan. Kasi ang buong cognitive functions mo, lahat yan, wasak pag-iisip mo, judgment mo, your memory, your learning ability, your perception. You can really destroy our country and in fact that is what you are doing. Ay naman sa mga abogado, isang impeachable offense ang paggamit ng iligal na droga. Ibig sabihin, maaring mapatalsik sa pweso si Marcos Jr. dahil dito. Naniniwala ko ako, naninindigan, ng paggamit ng pinagbabawal na droga ay impeachable. Ito po yung betrayal of public trust, ang taksil sa tiwala na ibinigay ng taong bayan sa isang opisyalis. Ang ekotibo po ang tagapagpatupad ng mga batas. Ibig sabihin po niyan, siya dapat ang nangunguna sa krusada laban sa pinagbabawal na droga at hindi dapat gumagamit. Hindi pa po tayo sigurado na siya ay gumagamit. Pero nakapagtataka po, bagamat nandiyan na ang mga ebidensya meron pong video evidence, merong testimonial evidence si Kathy Binag, e eh nakakabingi po ang katahimikan ng ating presidente. If we connect this likewise to his present acts, kasi baka sasabihin nila, ah, anong ground ninyo? Ay, betrayal of public trust according to Gonzales versus Office of the President does not cover any and all official wrongdoings or uh, plain errors of judgment. But if you will juxtapose this with his other acts, no. Um, it might really uh, fall under the um, definition um, clearly described by the supreme court um, in Gonzalez versus oppie that um, this would be also characterized by clear bad faith and, such, and of such gravity and seriousness um, as other grounds of uh, impeachment. a cocaine addict does not belong in manokanyang. a cocaine addict needs. professional help. A cocaine addict has no business running a country. A cocaine addict has to focus on his recovery. A cocaine addict has no business trying to manage the lives of 110 million Filipinos because he himself cannot manage his own life. Oh, no! Dapat anila kay Marcos Jr. magsalita na at magpa-hair follicle test para pabulaanan ang ako akusasyon so na isa itong drug user. Panawagan ko Mr. President, panahon na pong magsalita kayo. At kung pasisinungalingan niyo po yan, talagang ang pinakamabuting pamamaraan ay hindi lamang po sa pagsasalita, mag-hair follicle test na po tayo. Ginawa niyo namang minsan nung, nung eleksyon na kumuha kayo ng urine test. Ang problema lang po sa urine test, at buti na lang, Dr. Si, Dr. si Dr. Lorraine Badoy, eh panandalian lang po, eh, nawawala na ng trace. Kaya importante po, yung hair follicle test nang walang kaduda-duda ang resulta. Mas mainam na rin daw na sumabay na ito kay Vice President Sara Duterte sa pagpapadrag test. Matatandaan na nauna pang kumasa ang sa hamon ni Roque na pangunahan ng mga halal ang pagpapadrag test kasabay ng inihaing panukalang batas ni Davao Congressman Pulong Duterte na dapat magkaroon ng mandatory random drug test sa mga taong gobyerno. Mr. President, kung wala po kayong tinatago, bakit hindi kayo sumabay na kay VP Sara nang matigil na itong usapin ng di paggamit ninyo ng pinagbabawal na droga? Hindi po ito opsyon sa inyo dahil ang taong bayan po may karapatan sa impormasyon pag ito po ay ukol sa inyong estado ng pag-iisip na makakaapekto lalong-lalo na sa isyo kung mabubuhay o mamamatay ang sambayan ng Pilipinas. Ito yung masasabi natin na mas may bayag pa itong Vice President, Vice President kaysa doon sa lalaki. No? So ito na po ang pagkakataon para ibandera ninyo yung mga resulta ng inyong hair follicle test. Ito na ang pagkakataon para patunayan ninyo yung uh, na malinis po kayo, wala po kayong uh, bahid ng, uh, ng droga sa katawan. Kasi kung talaga namang wala kang kinakatakutan, eh, bakit hindi... Actually, dapat nga, Mag-suggest pa, Presidente, kung pwede gawin nilang buwan-buwan eh. Diba? Ipakita. Ito na yung pagkakataon ng Presidente na ipagkataon... Uh, Kasi kung talagang hindi siya gumagamit... Oo, oh, ipagtanggol eh, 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 ang kanyang sarili. Correct. At ipakita sa taong bayan, hindi, hindi ako gumagamit at ito ay matapang kong haharapin. Pagkakataon mo na yan, Presidente Marcos. Sa kali-ani na makapag-desisyon si Marcos Jr. na magpa-drag test ay nakahanda naman ang Yaseminay na i-cover ito para matiyak na walang daya ang gagawin niyang pagpapatest. Para maging, ano, maging transparent, no? Ito, uh, sa ng SMNI, kung sakali mag siya bukas, o kaya ngayon, na magpa-hair ano, hair follicle. Hair follicle. test. Da, kasi ito, ino-offer din natin sa kay Vice President uh, Duterte, na live, i-cover yan ng SMNI. Para walang masabi ang tao na, ah, hindi, nagpapalusot lang yan. Katulad noon, bigla na lang dumating yung doktor ng St. Luke's. Sinabi, okay na. Ngayon, para walang, walang duda, gawin niya yan, public, i-cover natin live. Sukdu lang, abutin pa yan ng tatlong araw.